Kim Chiu, hindi pa kayang magpatawad sa mga panloloko sa kanya sa pag-ibig, ngunit handa itong magmahal muli. Hindi nakaligtas sa media o sa press ang Chinita Princess na si Kim Chiu sa nagdaan nilang press conference para sa Linlang The Teleserye Series. Ipinagdiinan ng kapamilya actress na si Kim Chiu na hindi niya mapapatawad agad-agad ang mga taong nanloko sa kanya. Tao lang din daw siya na nagmamahal at nasasaktan, kaya mahirap umano maging friend uli sa taong naging karelasyon matapos ang hiwalayan. Mabilis naman itong naiugnay ng mga netizens at ng mga tagahanga ng Chinita Princess na tila ito ay patungkol sa kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Ayon kasi sa mga naglabasang balita na mayroon umanong third party sa part ni Xian Lim, kaya ito nakipaghiwalay sa Chinita Princess. Tila walang balak na maging friend ulit si Kim Chiu sa kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Nakuhanan kasi ng opinyon ang Chinita Princess kung ano ang masasabi nito sa pakikipagkaibigan sa kanyang ex-partner. Ayon kay Kim, sa tamang panahon lamang ang makapagsasabi kung dapat sila maging friends uli ng kanyang dating boyfriend. Ang hugot na ito ay base na rin sa karakter umano niya bilang Juliana. Ngunit naniniwala ang mga taga-suporta ng Chinita Princess na si Kim Chiu ay ito ay base na rin sa kanyang personal na karanasan. Ayon sa kanya, lahat naman ng sugat, hindi naman siya agad-agad gumagaling. So lahat ng panloloko, hindi mo kaagad mapapatawad. So I think it involves time and acceptance. Yan ang pagpapaliwanag ng Chinita Princess. Iba rin umano ang magiging sitwasyon kapag may anak na ang dating mag-asawa o magpartners dahil mas marami silang dapat ikusindira. Ito naman ay base mismo sa kanyang pagiging karakter na Juliana sa kanilang teleserye ni Paulo Avelino na Linlang. Ayon sa kanya, dapat may consideration din na kasama sa time and acceptance para sa anak nyo kasi para hindi naman sila na trauma. Ani pa nito, is-set aside yung hate kasi dadaan talaga sa ganyang proseso kahit hindi naman siya in one click mapapatawad mo at nagbati na kayo para sa anak nyo. Yan ang pagpapaliwanag ni Kim Chiu. Nauna na nga rito, nasabi na rin ng Chinita Princess na handa naman umano siyang buksan muli ang kanyang puso para sa bagong pag-ibig. Ayon nga kay Kim, oo naman, hindi man sa ngayon muna pero hopefully in the next months to come. Ay hindi years pala. Yan ang pagpapaliwanag ng dalaga. Ito ay matapos na rin sa kanilang naging relasyon ni Xian Lim ng 11 years. Ayon pa sa kanya, marami namang kayang magbigay ng love sa work, sa family and friends, and willing naman akong tumanggap and basta kasali sa buhay yon. So i-embrace natin yon.
Kamakailan lamang nang kinumpirma ni Kim na hiwalay na sila ni Xian. Ayon nga sa kanya ay mutual decision ang kanilang naging desisyon para ang kanilang love relationship ay maging isang friendship na lamang. Bagamat hindi binabahagi ng Chinita Princess ang personal na sakit na kanyang naramdaman, ay tila idinadaan naman ng Chinita Princess sa mga hugot lines niya sa It's Showtime, maging sa kanyang mga post upang maisiwalat ang tunay niyang nararamdaman at mailabas ang sakit ng kanyang pinagdaanan sa naging relasyon nila o kanilang hiwalayan ni Xian Lim. Sa mga hugot na binibitawan naman ng Chinita Princess, marami naman ang nakaka-relate at talagang nai-inspire umano sa kanyang mga ibinibigay na payo, lalo na sa segment nila sa It's Showtime.